Yo, what's up mga kaliw? Mega love shoutout at welcome sa aking channel. Sa araw na ito ay panibagong video naman ay ipakikita ko sa inyo tungkol sa paggawa ng pinto na yari lamang sa metal furring. Ito ay maliit na pinto lang at ipakikita ko sa inyo kung paano ko ginawa at inassemble at ikinabit ang pinto ngayon. Tara guys! Yun guys, gagawa po tayo ng frame ng maliit na pinto. Ito ang ating materialis guys. Ayan. Bumili tayo ng makapal na furring. Ayan. Bali, makapal po ito, 2 inches, 5 cm ang laki. At itong isang furring na medyo manipis naman para pang bracing lang. Pero ang main frame, ginamitan ko po ng makapal na metal furring. Ayan guys. Oh. <clears throat> At syempre ng mga sukatan ko nga mga karot ay nagumpisa na akong i-cutting. At ito pong frame na paggawa ko ay hindi ko po pinutol-putol. Bali yung isang furring ay binuo ko siya. Kaya kinakaltasan ko ang mga gilid para maiiskwala natin. Yan guys, at kung makikita nyo nga, aking ibinabali lang siya. Ayan oh. Tingnan nyo at madali lang naman gawin kung meron kayong gamit. At sa pamamagitan nga nito, makakagawa kayo ng frame ng pinto na light lamang. Ang ating pinto pong gagawin ay light lamang, kaya ito lamang po ang ginamit ko. At hindi po ito mababasa sa loob po ng kwarto ito guys. At syempre, nang pagka nung maibuo ko na yan, ay ginamitan naman natin ng electrical chargeable drill para naman sa mga corner rivet. I-rivet po natin yan. At ginamitan po natin yan ng line rivet. At sa ibang lugar, sa ibang mga parte ay gagamitan natin ng self screw. And guys, at habang nagbubutas tayo, ay madali naman ito. Kailangan eskwalado na yan. I-eskwala nyo yung frame bago nyo i-rivet kasi kung hindi mai-eskwala yan ay mahihirapan kayo pag nag-i-finish nyo na dun sa opening. Ayan, at tuloy po ang pagre-rivet mga kahardot. Ayan, tiyaga-tiyaga lang at matatapos rin yan sa mura. Ayan, at kung makikita nyo nga, lahat ay kailangan nakaribit. Double-double po ang ginawa ko dyan sa pagre-rivet. Ayan, magaan lamang, hindi mo na kailangan ng kung ano-ano pang kahoy at ito ay magagawa din. Subok lang po ito at alam ko namang maganda ang mangyayari yan guys. At ito na nga, naglalagay na tayo ng suporta sa gitna. Ayan. As per yung sukat po ng plywood, yung ginawa natin dyan sa paglalagay ng bracing sa gitna. Ayan. Sa una, medyo pumipilipit siya dahil wala pang kumpletong support. Kaya nung malagyan natin yan ng support, makikita nyo guys, ay may eskwala. Pagka Nilagay na natin ang lahat at kumpletong rivet itong ating ginagawa. Tuloy po tayo sa panonood mga kahardot sa ating ginagawang simple door frame made of metal furring. Kabilaan po nito, double plywood po ang gagawin natin. Ang sukat nga po pala ng ating pinto ay 1.80 by 0.65 yung lapad. At siyempre, bali pinapataka ng 6 cm ang thickness ng ating door. Ayan guys, at siyempre kailangan naman nating sukatin itong ating mga paring na ikinakabit para hindi naman masagwang tingnan. Diretso siya. Ayan, at kailangan natin sukat ang spacing at matandaan natin para pag nag-rivet tayo dun sa plywood ay madali. Yan po ay rivet po ang gagamitin nga natin sa plywood. Ayan, kung nakikita nyo, kinakaltasan natin ang mga paring na yan. Ayan guys, tuloy po tayo sa ating panonood. Ay, yung mga parting joint guys ng mga metal furring natin, kailangan nating ikakat o yun yung yuyupiin yung gilid para pag isinalpak mo siya, mahigpit at matibay pagka iniribit mo. Yan po, hindi naman masyadong kakaanuhan, kalakihan yan. Kaya kailangan nating ikaltas po. Unatin, huwag katingin, uunatin lang po yung mga gilid para maipasok natin sa loob yung mga main paring support. Ayan po. At itong ginagawa kong ito ay para hindi na magkaltas ng paring. Ikakat mo ang gilid tapos uunatin lang para madiretso siya. Ayan guys, at sa parting ito, ayan, natapos ko na yung frame. Ayan guys, oh, kung titingin nyo, medyo parang malambot siya. Ang magpapatigas po dyan ay pag inilapat naman natin ay yung ating plywood. Sigurado namang diretsong diretso yan. At yan ay mawawala yung pagkagalaw, yung parang malambot siya. Siyempre, plywood naman ang magdadala doon. At makikita nyo rin kung paano ko ikinabit yan, kakabit yan doon sa itaas. Ayan po, sa madalit salita, rivet pa rin ang kailangan ay Nasa ayos ang pagre-rivet. At yung drill bit natin gagamitin guys, dapat sakto lang sa sukat ng blind rivet. Ayan, medyo nagkakaproblema na ang ating riveter dahil medyo matigas yung nabili nating rivet. Kaya parang gusto yung ating rivet. Ayan guys, at ito naman, inihahanda ko na yung plywood at ilalapat na natin ang plywood dito sa ating ginawang frame. At kinating ko na po yan at sakto na po yan doon sa pagre-ribita natin. Ayan. At ating kinukubira. At ang sunod po dyan, siyempre, ay yung ating pagkakabit. Lagyan natin ng English bago ikabit natin yan. Lalagyan na natin ng English po. Ay mayroon pong nakadoble. Nilagyan ko po ng double yung pagkakabitan ng English. Ayan, nakadouble po siya. Tuloy po tayo sa pagkakabit ng plywood.
A few moments later.
At ito na guys, naikabit ko na yung ating pintuan at kung makikita nyo, dinublihan ko yung lalagyan ng hinges ng plate. At rivet din po ang ginamit ko dyan at akin po yung dudublihan ng self screw pagkatapos. Ayan guys, at napakaganda po ng pagkakalapat. Ayan, kung makikita nyo naman, made of metal furring. At yun nga pala guys, na frame ko dyan ay steel tube po yan. Yun lamang pong pinto ang ginamitan ko ng metal furring. Ayan guys, at kung makita nyo, nailapat na po natin ang aking pinto. Ayan, sa murang halaga lang, hindi na nag-aksaya ng mga plywood. Pagagandahin na lang po natin yan sa pagpipintura. Ayan.
At ito nga mga kahardot, ang maikabit natin ng pinto. Ayan. Yung namang opening ay kailangan natin lagyan ng pinaka-molding o para itago natin yung ating door frame, yung hamba. Ang hamba po ay yari po yan sa tubular naman. Matibay po ang ating hamba. Yan ang ating pinatibay dyan. Kailangan mas matibay ang kakapitan naman ng pinto. Ayan, kaya inayos natin, nilagyan natin ng molding ang palibot para maganda at presentable naman. So ang kulang na lamang dyan ay pintura at lalagyan po natin ng puti para maganda naman at medyo maitago yung dugsungan at yung ilang parts ng rivet ay hindi rin mapansin. And guys, at ito po ang aking ginawang pinto. Ayan, kita nyo na. O, yari na ang ating pinto. Ayan po ang kayarian niyan at ang balanse na po niyan ay ang handle na lamang. Yan po at ang nayaring pinto. At ito na nga mga kahardot ang ating ginawang pinto. Ayan, naikabit po natin dito. Bali, ang laki lang po ng pintong ito ay undersize, 65 cm lang po yan. Ayan. Ayan na po. At naikabit na po natin. At ang kulang na lang po dyan talaga ay pintura. Guys, makatipid kayo dito dahil light door lang naman ito dahil maliit na kwarto at maliit na partition lang itong ginawa natin ito. Kaya yun lamang po ang aking kaunting hatid sa inyo sa aking simpleng trabaho dito sa ating partition. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Naway meron kayong nakuhang kaunting idea tungkol kung paano ko ginawa ito sa simpleng paraan lamang at ginamitan ko lang ng metal furring. Light lang po yan. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang at bye-bye!